So good day mga master, narito tayo sa San Juan River sa pagitan ng Santo Tomas at Tanauan. Boundary po ito, itong San Juan River ng Santo Tomas at Tanauan, no? So ito po yung ginagawang spillway dito sa may amin. Ito. Yan, may, mataas po yan. Ito yung spillway na project ng D P W H. Para daw iwas ano, iwas sa paglaki ng tubig. Binasag nila ng binasag yung malalaking bato dito kasi dati malalaki ang bato rito. Tapos yung tubig, ah, maraming ano, makipot yung kanyang dinadaanan. So kung makikita nyo doon, na doon pa yung kanilang mga bako na ginagamit sa dulo. Yan, ma-, malapad na po yan, malapad na yung kanilang natapos. Hanggang doon po ito sa may Tihiro. So iyan, noong bumaha, bali yung level ng tubig ay umapaw. Apaw siya dito sa, uh, aming kinatatayuan. So, ang kabuuan niya, ito. Kung makikita niyo sa malayo, pwede siyang pagjagingan ang tabihan. Then yung kanyang lapad is kasya ang isang tricycle dito sa gilid ng ilog. So ang plano, lahat ng uh, parang imburnal dito ang talon sa ilog, kagaya nitong isang to. Yan. Itong isang to nagmumula yan. Yan, yung isang yan. Bali dito nila pinapapatak sa ilog. So kung mapapansin nyo, wala na siyang bato. Ayan, mga buhangin na lang yung natira. Malalaki, malalaki master yung mga bato rito. So check natin dun sa banda rito. Ayan. So yung paibaba, tapos na yon. Bali narito na sila. Dito na sila naggagawa. Ayan na. Bali kapag lumalaki ang tubig, pag bumabaha, dito umiikot ang tubig sa portion na to. Kaya ito pabilog. Ayan. Bali itong project na to, uh, abot na to ng San Roque. Abot na. So ito under, under construction pa rin to. Hindi pa tapos. Ganito pong kalaki yung kanyang tinabas na lupa dito.
So sa isang banda maganda po siya kasi yung kung may mga malalaking troso na naanod, hindi siya sasabit sa bato na dahilan kung bakit ang tubig ay tumataas kasi uh, nakaka-obstruction sa, sa ano sa daloy ng tubig kapag uh, bumabaha. Ito po yung kanyang kabuuan. Yan o. Malalaki ang bato po dito noong hindi pa inuumpisahan tong project na to. Tignan niyo naman kung gano'ng kataas yung tinabas na ano na lupa. So kung babaha, ah, hindi natin malalaman kung may mag ano dito, kung may guguho. Kasi sa lakas ng impact ng ah, mga heavy equipment, siguro ay yung mga ibang lupa ay ano, parang lumuluag. Sana hindi siya gumuho kapag ah, lumaki ang tubig. Kapag ah, lumakas ang ulan, pwedeng lumambot ang lupa. Yan. Ito po yung layon kung tawagin. Napakalalim po niyan dati. So i-check natin kung saan tayo pwedeng bumaba. So baba tayo. Saan ba pwede? So guys, bababa tayo para ano. Tapos dito sa portion na to, yung bukal ginawa nila ng ano. Guys, tignan nyo yung bakal. Kung ganong, kung gaano na lang yung natira. Mahaba po yung bakal na yan. So inilulubog yan ng ano, ng mga heavy equipment, mga bako. Binabayo yan para bumaon. So itong portion na to, meron na siyang buhos ng semento. Bale, semento sa ibabaw, bakal sa ilalim. Ayan, inilulubog po yan. So ilang, ilang bukal yung nadaanan dito, kung mapapansin nyo, yan, nilagyan nila ng tubo para mapakinabangan ng tao. Yan, kagaya nitong isang to, ang lakas. Bali, itong isang to, itong sementong, itong isang to, portion na to, medyo basa pa. Ang lakas ng tubig. So, bababa tayo. So, yan, bumaba tayo. Ito po yung bukal na ginawa nila. Ayan, sobrang lakas. Dalawa. Ah, lambot ng tubig. Ang lakas ng tubig. So, ang lakas ng ang lakas ng daloy ng tubig.
So nasa baba tayo. Ganito pong kataas yan. So mas mataas po yung banda doon. So check natin. Ha, lumubugan. Lumubugan pa ako. Siyete. Putik.
Baliw ka dyan ka dumaan eh.
Kaya nga. <laughs> Harig ka. Teka, ang ha, putik ng paa. So, so yan, kung mapapansin nyo, tignan nyo yung ano, nakabaon po yan. Halos kalahati rin yan ang nakabaon. Ang lawak. Ito yung ikutan ng tubig. Ganyan yung mga bakal na ibinabaw nila. So, makapal po yan. Makapal po yung bakal na yan. So, meron siyang dalawang lock. Eh, dito, yan yung naglalak sa kanya. Bali, yung dalawang ganto, pinagdidikit nila, ganun kahaba siya. Pinagdidikit po nila yan, wine-welding po nila, pinagsasama para mataas. Tapos ang isa niya nakabaon. So guys, ito yung pinakamalalim na part ng ilog dati. Itong portion na to. At saka malalaki ang bato dito. Malalaki ang bato dito. So ngayon, wala nang natirang bato. Yung tubig ay dire-diretso na. Itong portion na to, gumuguho yan. Kaya ganyan yung kanyang itsura. May malaki ng puno ng akasya dito dati. So gumuho na siya. Noong nagbagyuhan, lumambot ang lupa kaya gumuho. Kung mapapansin nyo, ganun itong kalawak ito, no? Malawak yan. So ganito rin kalawak yung sa unahan doon. Pero malalim to. Malalim na portion to. Itong portion na to, marami ang nagbubuwis ng buhay dito. Kalimitan, marami, maraming nalulunod dito. Kasi nga, ito yung pinakamalalim na portion ng tubig. Yan. Dito doon sa portion na yon, yung may ukab na yon, may mataas dyan talunan dati. Kung saan dyan sila nagtumatalon yung mga bata. Yung malaking puno ng akasya naman to, ginagawa rin nilang talunan yan. Then itong portion na to, tubig yan. Itong malaking portion na to, ito, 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 itong malawak na yan, hanggang doon, tubig po yan. Kaya dito ay maraming nalulunod kasi sobrang lalim. Pero ngayon, yan, ito na siya. Wala na hanggang, hang, kahit sa tuhod, hindi na umabot ang tubig.
Yan. So, ganyan kataas yung nawalan lupa. Kung makikita nyo, may mga dasto pa ng kayod ng ano, bako. Yan, yan siya. Oh, ang taas. Itong iyang akasyang yan, diyan sila tumatalon. Di, papunt diyan sa tumatalon. So guys, dito nung dati, nung hindi pa ito nadidevelop, maraming nagbuwis dito ang buhay. Yan. Yeah. Wala na ngayon. So ang tubig dati, pasok doon sa may butas na yon. So ang laki na ng pinagbago ng ilog. Yan. Ang laki ng na, ano, uh, nagagawa ng mga heavy equipment. Kahit ilog, kaya nilang lusungin. Sa ta, kung mapapansin niyo, sobrang taas na yan, pero binasic lang ng bako. Yan siya. Malalim na portion po ito ng ilog, pero ngayon wala na. Wala na, mababaw na. Hmm. Ang laki ng nakuhang lupa. Kasi ang taas nito.
Ate, hanggang dyan lang, no?
Oo, ayan oh.
Hindi, dito, dito. Wala to sa atin.
Wala, wala to. Yan, diyan katulad, ilog yan. So, may posi may possibility na ano, kapag siya ay bumaha, ah, hindi na uh, hindi na tataas ang tubig kasi sobrang lapad na ng ano, ng kayod ng bako sa magkabilang tabi ng ilog. Sobrang luang na. Kaya lang naman kasi umaapaw ang ilog dahil sa so, yung iba't iba ang luang ng ilog, makipot minsan, kaya ang tubig ay tumataas.
Gumuho na yan.
Oh, ang laki. Parang ano, parang pinaglagyan nyo ng treasure ah. Ano?
Hindi na yan babaha, malaki na.
Hmm. Wala na. Ang...
Malaki na rin ang ano, ibinuka ng tubig ng ano, ilog.
So guys, makikita nyo rito, oh, sobrang luang na. Tapos yung ano, oh, parang nag ano siya, nag ano ba, naguguhuan. Ang laki ng ukab ng ano, oh.
Hanggang doon yata yun.
Oo. Yun oh, tingnan mo yun. Parang pinagtaguan nyo ng ano.
Parang tunnel na pinag...
Kaya nga, parang pinagtaguan ng treasure.
Parang tunnel.
Hmm. Sabi nila, itong spillway na ito, ano daw to, buong Pilipinas daw to. Ito daw yung uh, parang countermeasure nila sa baha. Para daw lahat ng tubig ulan eh dito dito papapatakin sa ilog para hindi siya mag uh, dulot ng baha sa kabahayan. Grabe, ang laki ng ano, inukab, ang laki ng ukab oh. Hanggang dito to oh. Gawa nang ito dati nung maliliit pa kami, ano, talunan namin. Itong porsyon na to. Mataas yan. At saka itong pwestong ito, ang lalim nito. Oh, inukab din yan. Yan oh, taas. Ngay pero ngayon na lang uli ako nakarating dito. Grabe ang luang. Hindi na nga to ano, hindi nalalaki ang tubig dito. Oh. Taas. So guys, kung makikita nyo, ayan oh. Para siyang tunnel. Parang tunnel oh. Takot, baka gumuho. Itong, itong portion na to, ano, malalim to dati. Tapos may bukal dito. Check natin yung bukal kung hindi nawala.
Ang ginagawa na yun.
Ha?
Naglalaba.
Di niya, di yan niya sa ilat. May ilat dyan.
Kala ko hindi ka.
Abot kami rito ng pagigib dati. Grabe ang improvement ng ano, ng ilog. Dito pa lang yata to sa may tulay. Kung makikita nyo mga master, yung daanan ng tubig na yan, ganyan lang kakipot yan dati. Wala na yung bukal. Dito yon.
Kung mapapansin nyo, yan lang yung lawak ng, ng, tu-, ng daanan ng tubig dati. Yan yung may ilog na yan. Then the rest, ito, mataas na yan. Ito magkabilang gilid, mataas na yan. So ngayon, ganito na siyang kaluang. Ang laki ng iniluang.
Ano na kasi dara sa ron?
Hmm? Ito yung bukal, oh. Wala na. Wala na, hanggang dyan pa lang. Ayun, oh, wala pa dun sa hanggang ano pa lang. May puka na ito naman.
<laughs> Baliw ka nag-ano. <laughs>
<laughs> Guys, ang tapang nung aso.
Ay, nakapunta nga doon sila tatay talaga. Dito daw sila dumaan.
Yan.
Ito, sadyang may bato na to.
So ito naman, ito naman mga master, ilat yan. Ilat yan. Yan portion na to. Yan.
Baho. Wala, ayaw dyan galing mabularo.
Ilat yan. Oo. Ilat yan.
Hala, oh. Ay, ang bulang yung dumi.
Oo, yan ang nanggagaling sa karnihan.
Ay.
Itong kuha na yan, sa karnihan niyan galing.
Kaya pala ang puti.
Mm-mm. Grabe ang improvement ng ilog. Yan. Ganito lang po yan kaluang dati. Kaya dati ang tubig ay tumataas ng sobrang taas kasi yung dinadaanan ng tubig ay napakakipot.
Pero,
Compare, compare ngayon, ayan, ganyan na siyang kaluang.
hindi na ito babakbakin.
Hindi na. So based dun sa ano, sa nagkukuha nito, nag uh, nagsasaayos nito, hanggang dito lang yung kanilang babakbakin sa gilid kasi hindi na nila to gagalawin. Bali ito na lang daw magkabilang tabi.
Kasi kung bumaha, di aapaw yan ito.
Oo. Ganyan lang siya. So parang hanggang doon lang kasi ito eh. Sa portion na to, wala pa sila sa pailaya. So yon. So ngayon hanggang dito muna ang ating uh, content natin, no? Hanggang dito muna kasi mukhang hanggang dito na lang din yung yung pagsasaayos nitong San Juan River. So updates na lang kapag sila ay umabot na doon sa may way ng papuntang Darasa.